So ito na nga mga HubbyBees, wala pa rin si Hubby David, nasa Tuguegarao pa rin siya. 2 nights namin siyang hindi makakasama. At para sa dinner namin tonight, naisip ko magluto ng ginataang pusit na may talong. At nag-start na nga akong maggisa ng maraming bawang sa kawali, tapos nilagyan ko rin ng sibuyas at saka ng kamatis. Hindi ako usually naglalagay ng kamatis pero may napanood ako parang mukhang masarap kaya try natin. Para maiba naman yung recipe ko. Ginisa ko lang yan ng mabuti hanggang sa maluto yung kamatis, tapos nung okay na, naglagay ako ng 2 tablespoon ng soy sauce. Syempre yung gamit ko yung favorite kong Select. Tapos naglagay din ako ng 1 tablespoon ng oyster sauce. At dun sa recipe na napanood ko, naglagay din ako ng sugar. Pwede namang wala, it's up to you guys. And then inilagay ko na yung ating mga pusit. Tapos hinalo ko lang yung mabuti at saka sinangkutsa ko. Niluto ko lang yan for about 4 to 5 minutes kasi mabilis lang maluto ang pusit. At wag hahayaang ma-overcook kasi kukunat yan for sure, nakakaloka. And after a while, eto, luto na yung ating pusit tapos nagtubig na rin siya. Hinango ko na muna isa-isa yung ating pusit kasi kailangan ko pang ipagpatuloy ang pagluluto sa sabaw. Isi-set aside ko muna ang mga pusit na to tapos ibabalik ko siya mamaya kapag luto na yung sabaw natin. At nung mahango ko na nga lahat, tsaka ko naman inilagay ang ating gata. Galing sa freezer yung gata kaya may yelo pa siya. Mas gusto ko pa rin talaga yung kakang gata kaysa dun sa mga nakapack. At dahil medyo mahilig din kami sa maanghang, naglagay ako ng green chilies. Mabuti na lang may natira pa kaming tatlo sa ref. Yung dalawa, nislice ko ng maliliit tapos yung isa, isang buo kong nilagay. Pinagpatuloy ko lang ang paghalo sa sabaw tapos isa-isa ko nang nilagay yung mga talong. Mas masarap din talaga kasi ang ulam kapag may kasamang gulay, di ba? Aminin nyo yan. Tinakpan ko lang at niluto ko lang yung talong for about siguro mga 5 minutes. At syempre, huwag kalimutan tikman ang niluluto para mai-adjust ang lasa kung kinakailangan. Pagtikim ko, parang nakulangan ako sa alat kaya nagdagdag ako ng kaunting asin. And after a while, nung medyo malapit nang maluto yung talong, naglagay naman ako ng kaunting suka sa ating sabaw. And then tinakpan ko lang ulit yan at niluto ko for another 1 to 2 minutes. And after that, ibinalik ko na yung ating sinet aside na mga pusit kanina. Tapos hinalo-halo ko lang ulit ng very light at niluto ko for another 1 to 2 minutes. At eto na nga, luto na ang ating ginataang pusit na may talong. Nagkulay orange siya kasi ating gawa ng kamatis. Naghain na ako, tinawag ko na si Justin tsaka si Ate Rose para makakain na kami. Tikman natin ang ating ginataang pusit na may talong. Ate Rose.
Parang mainit pa yata.
Mainit pa ba?
Mainit yung kanin, sir.
Oo. Baka mapaso ka. Ang lasa?
Sarap.
<laughs> Ah, Justin, tikman. Ang ating ginataang pusit na may ano, na may talong. Na may talong. Mainit ang kanin. Wala si Hubby David, nasa Tuguegarao. Mamimiss ni Hubby David ang ginataang pusit.
Mainit.
Mainit nga.
Ang sarap.
Maanghang ba? May anghang?
Opo. Tama lang yung anghang, sir.
Yes, kain tayo.
Mas masarap pag maanghang.
Yes.